Morning po, isang magandang umaga po. Ito na naman po kami nagsisimula. Kasi po, ilang araw po ako hindi <clears throat> nakapag-vlog. Gawa ng...
<laughs>
Wag na!
Tas.
Wag mo iharap! Ilang araw po ako din nakapag-vlog kasi may sakit po yung kuya namin. So, ngayon po ako ulit nakapag-vlog. Isang magandang umaga po. Good morning po sa inyong lahat. Nagluto na po ako ng adobong manok. Ito po. Ginisa ko lang po yung sibuyas sa bawang. Sa akin po, inuna ko po yung sibuyas, saka sinunod ko po yung bawang. Hindi ko po yung bawang. Ready na po yung manok. Hanap ko yung plato ito, sana. Nahulog ko yata. Nag-inarte ho. Yun na po yung bunso namin. Okay, okay na po siya. Hindi na po siya nilalagnat. Mas kailangan lang po yung gamot niyang maintain. Hindi na ako maintain. Ito po yung iniinom niya. Antibiotic po. Ito yung iniinom niya. Nainom ko po namin siya. Every 8 hours po yan. Saka, 8 na oras po. Hindi na po siya nilalagnat. Saka may pausok din po yan siya. Kailangan hanggang ano. Ayun po, naglalandi lang po siya sa papa niya. Nagpabuhat lang po. <laughs> Ay, ikaw. Hi, ikaw. Yan po, naglandi lang po sa papa niya. <clears throat> Yung kuya namin pumasok na po sa school. Kaya pinatid ko po kanina. Sa awa po ng Diyos, okay na po yung bunso namin. Saka yung kuya ko po, okay na po din kuya po namin. Nilalagnat po din yun noon. Grabe din ang lagnat niya, kala nyo. Pag tumataas yung lagnat niya, bigla lang gigising tapos para daw siyang nilulunod. Oh, nakakatakot yung mga anak ko pag nilalagnat. Naghingi lang po ako ng sorry sa mga kapatid ko sa Davao. Kung di man ako nakakatulong sa inyo, pasensya na po. Gawa po ng sunod-sunod po yung nagkasakit yung dalawa. Pagkatapos yung kuya namin, sumunod mga isang tatlong araw, sumunod yung bunso. Kaya sorry na lang po. Sunod-sunod po yung ulan ng ulan. Ang hirap po yung may ano, ulan. Mamaya naman sana, huwag naman sana umulan. Kasi magsundo na naman kami yung kuya namin. <clears throat> Lagyan ko pa ng paminta. Tapos dahon laurel. Sakit ng ngipin ko eh. Luto ko ng adobong manok. <clears throat> Hindi ko pa po lagyan ito. Ilalagyan ko po yan. Pinapaano ko muna yung sabaw. Ko ng tuyo.
Ay, isang basa. Ha? Sino?
Yan.
Kakalikutan mo. Oh, likot mo eh.
Ako daw, ma.
Bakit si kuya pinagbintangan mo? Ikaw naman malikot. Ha? Sino may kasalanan?
Iyan.
Saan ang masakit?
Iyan ang bale, bale.
Ang bale?
O bale.
Kain ka na ya?
Yan na po, ma.
Duyak, iyak.
Sino umiyak?
Ko hindi umiyak.
Hindi ka iyak?
Oh. Ikaw
Hindi ka kasi malikot.
Hindi ita. Ita.
Pag hindi ka malikot, di ka masugatan.
Ma, ma, ma.
Ayun po, magpapakain po ako sa kanya habang magliligpit po ako sa aming higaan.
Ma,
O, dali, mainit pa.
Inat. Guys, Ulan, guys.
Subuan ko muna yan.
Guys, guys, guys. Ulan, guys.
Nakain tayo, guys.
Guys.
Nakain, guys.
Guys.
Ulan, ma. Jun, ulan, Jun. Dili ka dito, Jun. Dili.
Ano ba yan ay?
Dili ka sa balay na. Sundo ka naman.